Hanggang ganyan lang braso ko, nakaangat na ganyan, hindi mo maiganyan. <laughs> Hirap na hirap, sus Ginoo, mahigpit, mahigpit, pumuputok. Oh, huwag mo ko ipahiya naman. Pag sinabing pwede iakyat, ba't tayo umakyat? <laughs> Namamahiya ito. Naalala niyo ba yung sinabi ko sa inyo na na-addict ako ngayon mag-check out ng damit? O eto na, dumating na sila. Paisa-isa dumadating sila. Ngayon, isukat na natin kung ito ba ay talagang maganda. Kasi pag iba may suot, pag ay mga model, ang gaganda, di ba? Pero pag ako na, hindi ko malaman kung kakasya ba sa akin to, kung malaki, maliit. O, tignan natin. Unahin na natin dito. Magkano ko ba itong binili? 5,200. Medyo mahal pala ito. No? 5,250. Ganito itsura niya. Pangkasalan. In-order ko to para pangkasalan. Ganito ang kanyang itsura. <laughs> Eh, sukat na natin. Diyan lang kayo. Ayan, ganito yung itsura niya. Oh. <laughs> Oh, ano sa tingin niyo? May pabiyak dyan sa ano. May pabiyak. Hindi na ako nagpalit ng ano. Peterno ko na lang siya ng itim na shalwar. Ganito itsura niya. Medyo open, open dito. Ma-stapler na lang na ganyan. Kumikinang. Ano siya? Hindi ko malaman kung parang silver o gold ba yan. Basta kumikinang-kinang. Ganyan itsura niya. Dalawa yung ganito in-order kong style, yung parang mga abaya. Pangkasalan. Maganda ba? Parang ang mahal tapos hindi maganda. Ano? O, iba naman. <laughs> Parang lugi tayo dito. Sabi ko na eh. Pag model ang may suot, maganda. Pero pag ako na, ay naku. Parang ewan, parang kortina na kumot na di malaman. Ito naman pala isunod natin. Umorder na ako nito dati. Naisuot ko na ito nung kumain kami sa restaurant. Blue naman in-order ko. 3,650 naman to. Terno. Oh, ito naman isukat natin. Meron na ako nito white. Nakita niyo na. Tingnan natin kung maganda itong blue. Ayan, ganito naman itsura nitong blue. Maganda to kasi naka-order na ako nito dati. Pang lakad-lakad ba? Kunwari, may pupuntahan kami, maglilibot, magmumall. Oh. Ganito itsura niya. Malaki pa rin ang tiyan, pero kahit pa paano lumiklit na yung tiyan ko. Ang in-order ko palang damit ay ang size large. Ay sana dumating ang panahon, maging medium na tayo. Dati XL ako, o di ba? Ngayon, large na lang. <laughs> Naipipilit na yung large. Pero mahigpit pa rin. Pero malaki na talaga ang iniliit talaga. O. Ano na lang, parang 7 months na lang. Dati kasi 9 months eh. Ano. Maganda, maganda rin pala yung blue nito.
Malaki ang biyak niya. Next naman tayo. Ate naman ba? O, ito naman, ano kasi tawag sa mga damit na ganito? Kaftan ba? Tingnan nga natin. Oo, kaftan nga yata tawag sa mga ganitong damit. Ito naman, 3,000 lang to. Pangkasalan ulit. Kulay gold naman yung binili ko. Ito talaga sampayan na sampayan ang dating nito. Sandali lang. Ito na yung gold. Masyado siya yatang malaki. Oo. Talagang sampayan na siya. Ano. Tapos, sa nakita ko kasi sa in-orderan ko, parang hanggang dito siya, pero maiksi. Oh. Pero okay na rin. 3,000 rupees lang naman bili ko rito. Kung saan mall ako bibili ng mga damit, mga kapanay, ang presyo nito 5,000 o 6,000. Eh nakakita ko sa online, 3,000 lang. Ay, pak, bili na yan kako. Kaya nga, masyadong luwag pala, ano, masyadong laki. Pero okay lang din. Ganito yung itsura niya pala sa baba. Ganun din, may biyak din. Kaftan nga yata tawag sa mga damit na ganito. Kaftan nga ba? Parang mga abayas, abayas siya. Gold ang kulay. Iba-ibang kulay binibili ko ngayon damit para hindi ba isang kulay lang yung sinusuot ko. Next naman. Alin ba? Wala na yata. Ay, eh. Itong itim. Itong itim naman ay magkano i-touch? Mahal pala ito. 5,700. Ito naman yung sunod natin. Oh, ganito itsura ng itim. Medyo masikip. <laughs> Dapat pala XL. <laughs> Oh, pero mapipilit na to. <laughs> Ganito itsura niya ng itim. Huwag natin ipakitang walang harang at malalaki yung bilbil natin. Ganyan itsura niya. Sa likod, ganito. Hindi ko pala nakita iba pag nakatalikod, ano, hindi ko sa inyo naipakita. Kasi talaga sinadya kong hindi ipakita pag nakatalikod para hindi niyo makita yung sapin-sapin ko sa likod. <laughs> Ito kasi kahit gumanyan ako itim eh, oh. Hindi masyado halata yung sapin-sapin. Ganito ang itsura niya. Panggala-gala lang din. Next naman natin ay ito, itong pula. Dumating na pala ito. May pula rin ako in-order. Ito naman. Ito, sigurado baka masuya kayo. Sandali ah. Kasi ano to eh. Ano yung tawag sa may, ano na to, yung tela? Satin ba? Ano? Basta yung ganito, yung madulas.
Anak ng tipaklong. <laughs> Mahigpit sa kilikili. Oh, ayaw niya nang pumasok. Ang ganda sana nito pangkasalan, kaso mahigpit. Ano to, may tela pang ganito. Tapos, pwede mo siya ipasexing itali ba para magkahubog. Kaso, ayaw umangat sa kili, ayaw pumasok. Mahigpit, oh. Hindi ko maibaba <laughs> yung baraso ko. Mahigpit. Hindi natin pwedeng pilitin, masisira ito. Hintayin natin lumiit-liit akong bagya. Baka after 2 years, maisuot ko na to. Mura lang naman to. 3,000 mahigit ko lang siguro ito nabili. Rupees. Maganda sana ito pang kasalan, di ba? Oh, di ba? Pak na pak, pulang-pula, oh. Ang tawag pala yata rito sa telang ganito, silk, ano, silk. Oh, maka-order na lang ulit. Ang large to XL, dapat pala sa akin. Pagkait ganito, XL. Oh, ang ganda sana, ano, tas may tali yan. Liliit na gano'n. Di ba? Ito talaga sana, oh, pangkasalan na pangkasalan. Kaso, hanggang ganyan lang braso ko, nakaangat na ganyan, hindi mo maiganyan. <laughs> Hirap na hirap, sus Ginoo, mahigpit, mahigpit, pumuputok, oh. Pumuputok sa braso. <laughs> Ay, naku, diet, diet, pag may time. So, next naman, next. Eto na pala yung pinakahuli. 4,740 ko yata ito nabili. Rupees, ha? Ganito siya. Ang bagets-bagets ba? May bulsa. Pag nakatalikod, may sapin-sapin. <laughs> Cute din. Ano pang bagets nga? Pwede siyang nakapataas na ganyan. Igahatakin mo dito. Huwag mo ko ipahiya naman. Pag sinabi pwede iakyat, ba't tayo umakyat? <laughs> Namamahiya ito. Basta pwede yung nakaganyan. <laughs> Tapos pwede mo rin siyang tanggalin. Gusto mo i-open. I-open sesame, pwede rin siya. Ano to, hindi ko maiganon kasi sleeveless to sa loob eh. Makikita niyo yung maitim kong kilikili. Oh. Pang bagets-bagets, 4,740 ko itong nabili. Rupees. O ano, yan lang. Wala na, oh. Magpa-part 2 pa ba tayo? Eh, dapat yata medium na. Ano? <laughs> Medium daw. Yung kulay red nga. Eh, kung ano pa yung pinakamaganda, yun ang hindi magkasya sa akin. Ano? Pero ang ganda ng red, talagang pangkasalan. Order nga ako ng ganun ulit, pero ibang kulay, ano? Ay, white, sigurado yun. Ang ganda ng pagka-white. Eh, XL lang ikakana kong u-orderin. O, sige ha. Kayo ano bet nyo? Ako pinaka-bet ko yung red. Kaya nga lang, hindi kasya.